Kung ikaw ay isang maliit na dilaw na sisiw at nakaramdam ka ng takot, kanino ka lalapit? Sa isang inahing manok o sa isang agila? Siyempre sa inahing manok, di ba? Kasi kung sa agila, baka kainin ka nun. <laughs> Ako nga pala si Paula Gawat. Samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Naalala ko po nung bata ako, ay ang aking tatay ay nag-aalaga ng mga poultry animals na may likod ng aming bahay, katulad ng manok, pato, at tuwing umaga, ang assignment ko ay ang pakainin sila. Kaya napapanood ko yung mga maliliit na mga sisiw na nakabuntot sa isang inahing manok. At kapag nilalapitan ko sila at natatakot sila, bigla silang iilalim dun sa katawan ng manok. Nag-worry ako kasi, hala, sabi ko baka mapisa sila dahil mabigat yung manok. Pero hindi pala ganun yun, ano. <laughs> Ang purpose pala kung bakit sila pumupunta sa ilalim ng kanilang inahing manok ay para maproteksyonan sila doon. At sa gabi naman ay naoobserbahan ko din na doon din sila sa ilalim natutulog, sa ilalim ng pakpak ng manok. Siguro, uh, feeling warm and cozy sila doon, ano. Ang pagkupkop ng inahing manok sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay ang paraan ng kanyang pagproprotekta sa kanila. Sa ating ebanghelyo ngayong araw sa Luke thirteen ay ikinumpara ni Jesus ang kanyang sarili sa isang inahing manok. Sabi niya sa verse thirty-four, Jerusalem, Jerusalem, pinapatay mo ang mga propeta at binabato ang mga sinugo ko sa iyo. Makailan kong sinikap na kupkupin ang iyong mga mamamayan, gaya ng paglukob ng isang inahin sa kanyang mga sisiw, ngunit ayaw mo. Bakit kaya, no? Bakit kaya minsan ay ayaw nating kupkupin tayo ng Panginoon? Di kaya dahil minsan ay nalilimutan natin kung sino ang Panginoon sa ating buhay at kung sino naman tayo para sa Kanya. Na Siya ang ating mabuting Ama at tayo ay kabilang sa Kanyang mga anak. We belong to Him. Kaya sa bawat isa sa atin, ito ang offer ni Jesus, na maging siyang parang isang inahing manok na lulukob sa atin para tayo'y maproteksyonan niya at para tayo'y manatili sa kalinga niya. Kaya alam niyo po, ako tuwing nakakaramdam ako ng pagkatakot, feeling lost, or fearing the uncertain, ito lang ang aking laging dasal. Lord, please hide me under your wings.
Katulad ito ng isang malalim na dasal sa Psalm ninety-one verses one to four, kung saan tayo na siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa pagkalinga ng makapangyarihan ay makapagsasabi kay Yahweh, Muog ka't kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Sa panganib at bitag ika'y kanyang ililigtas, at kahit anumang matinding salot ay di ka magdaranas. Lulukuban ka niya sa lilim ng kanyang malapad na pakpak, at sa kalinga niya ay palagi kang ngang nakakatiyak. Nawa ay katulad ng prayer sa Psalm, ay maging ganito rin ang disposisyon natin sa Panginoon, na tayo'y laging maging willing na pumaroon sa ilalim ng kanyang mga pakpak at para doon ay kumubli at manumbalik ang ating lakas at pag-asa at para magkaroon ng panibago at positibong pananaw at kahulugan sa buhay. Piliin po natin lagi na manatili sa proteksyon at kalinga ng ating Panginoon. Sana po ay na-bless kayo ng short reflection video na ito at, um, pakishare na rin po sa inyong mga friends para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.